Basta kay Sir Rojohn, ibang klase. Let's go! Okay, welcome ulit sa ating klase. Sa video na to, pag-uusapan natin ang Article eleven seventy-one. Dito sa article na to, dinidiscuss ang ibig sabihin ng fraud. Tapos, nabanggit din dito ang salitang waiver. Okay lang ba sa'yo na halimbawa, sasabihan ka na, uy, pag niloko kita, huwag ka magagalit ha. Hmm. Sige, start tayo. Let's go! Ayan, sige, basahin muna natin. Article eleven seventy-one. Responsibility arising from fraud is demandable in all obligations. Any waiver of an action for future fraud is void. Ayan, so dito sa article na to, pinag-uusapan ang tungkol sa fraud. So ano ibig sabihin ng fraud? Pag sinabing fraud, ito ay intentional na panloloko. Deliberate or intentional evasion by the debtor of the fulfillment or compliance of the obligation. Of the compliance or fulfillment of this or his obligation. So, lahat ng uri ng deception, whether gumamit siya ng mga insidious machination, manipulation, may tinago siya, meron siyang hindi sinabi sa'yo, na napaniwala ang isang tao para ibigay niya ang kanyang oo, okay? Ayan, fraud yun. So, all kinds of deception, kasama yan. Okay? Yan. Pero ang pinag-uusapan natin dito is kapag may kasunduan ang dalawang parties na kapag nanloko itong isa ay okay lang dun sa isa, hindi yung tatanggapin ng batas. Okay? So sabi dyan, any waiver of an action for future fraud is void. Ibig sabihin, pag ngayon pa lang nagkasundo kayo na kapag niloko kita, okay lang, wag mo akong kakasuhan or hindi ako liable sa damages. Bawal yun. Okay? Tapos sabi din dito, responsibility arising from fraud is demandable in all obligations. Kapag kaya nagkaroon ng obligation dahil sa fraud, demandable at once kaagad yan. Okay? Yan. So, discuss natin ano yung iba't ibang kinds ng fraud. Okay? Kinds of fraud. Yan. So, una, meron tayong causal fraud Or dolo causante. Dolo causante. Okay? So dito sa dolo causante, nangyari yung fraud nung binibigay yung, yung consent. Kumbaga, kung hindi dahil sa fraud, hindi mo dapat ibibigay yung consent mo. Ayan. Again, uh, consent will not be given, would have not been given, would not have been given if no fraud committed. Kumbaga, hindi mo sana sasabihin oo or hindi ka papasok sa kontrata kung hindi dahil sa fraud na nangyari. So kung walang fraud na nangyari, hindi ka mag-oo. Again, uh, consent would not be given if there's no fraud na nangyari. So voidable ito. Pero valid yung contract kasi may consent eh. Yun nga lang, contract is voidable. Contract is still valid but voidable. Okay? Kasi vices of consent ay fraud. Isa sa mga vice of consent ay, uh, ay fraud. Pero again, valid pa din. Kasi may consent eh. Defective nga lang kasi kinuha sa'yo nung niloko ka. So valid pa din kasi may binigay. Voidable nga lang yung contract. Pag sinabing voidable, pwedeng ipawalang bisa. O halimbawa, si A. Halimbawa, ako na lang. Sabi ko kay A, A, bili mo tong aking relo. Ginto ito. A si A, fanatic ng gold. Ay talaga, sige, bilhin ko na. Pero ang totoo, hindi naman talaga ginto itong relo. So kung hindi, kung nalaman niya lang sana na hindi ginto yung relo, hindi niya bibilhin. So wala kaming contract. Pero dahil niloko ko siya, nagbigay siya ng consent, so may contract pa din kami. Pero pag nalaman niyang hindi na pala yung gold, pwede niyang ipawalang bisa yung contract namin. Kumbaga, the contract will remain valid until it is voided. Okay, so that is the first kind of fraud, causal fraud. The reason why there's consent or contract is because of the fraud. Kaya siya tinawag na causal fraud. Next is incidental fraud. Incidental fraud. Okay? Or dolo incidente. Yan. So dito sa dolo incidente, kahit na nalaman mong niloko ka, tatanggapin mo pa rin yung contract, itutuloy mo pa din, hindi mo siya i-void, pero pwede rin namang i-void siya, pero hindi mo siya i-void. Yun nga lang, iibahin mo na sana yung terms and conditions kung sakaling nalaman mo yung totoo. So therefore, incidental na lang yung fraud dito kasi intention mo talaga makipagkontrata sa kanya. Yun nga lang, kung nalaman mo talagang totoo, iba na yung terms. Okay? Iba na yung terms. Halimbawa, merong isang nag-a-apply na teacher. Okay? Sabi niya siya ay Uh, isang C P A. So tinanggap siya ng school. Pumasa siya sa demo, ganyan. So ganito ang, ang kanyang salary per month ay fifty thousand halimbawa. Later on, nalaman ng school na hindi pala siya C P A. Pero hindi siya tinanggal. Okay? Uh, binago lang yung kanyang sweldo, ginawang twenty-five thousand. Okay? So therefore, even though there is been fraud committed, uh, the contract remains. Okay? Pero voidable pa rin naman ang contract. Yun nga lang, iibahin na sana yung terms and condition. Okay? So, ibibigay pa rin yung consent kahit na may fraud. Okay? Pero uh, iba na yung terms na gagamitin. So, valid pa din. Okay? Pero pwede pa rin mag- mag-claim ng damages kasi may fraud na nangyari. Eh, ang fraud ay grounds for damages. Again, consent will still have been given. Consent would still be given. Okay? But different terms. Yan. So kahit merong fraud na nangyari, okay? Um, okay lang, pero different terms. But still, may damages. Okay? Kasi may fraud na nangyari pa din naman at the end of the day. So itong dalawang causal fraud na to, tsaka incidental, nangyari yung fraud at the time of giving consent. At the time consent was given. Yung isa naman, nangyari yung fraud nung gagawin na. Okay? So walang fraud na nangyari during the consent, uh, giving of consent, pero nung ginawa na, dun niloko. Halimbawa, okay, so lagay ko dito, at the time of performance. At the time of performance. Halimbawa, sabi ko kay A, performance. Halimbawa, sabi ko kay A, A, gusto mong bigas? Ah, may, may mga ilang sako ko dito. Okay, sabi ni A, o sige, pabili ako mga bigas. Yan. So walang, walang fraud, hindi ako nandaya. Okay, hindi ko siya niloko. So okay yung consent, okay yung contract namin. Nung dineliver ko na, dumating kay A ay puro mga bigas na merong halong asin, kumbaga. So niloko ko siya sa mismong performance ng obligation ko. So yan na yung definition na tinutukoy dito sa ating eleven seventy-one, kung saan nangyari yung fraud during performance of the obligation. Okay? Yan. So valid yung contract, wala namang problema dun.
Pero may damages kasi may fraud na nangyari during performance of the obligation. So ngayon, punta tayo dun sa sinasabi dito sa second sentence natin. Any waiver of an action for future fraud is void. Well, alamin muna natin, ano bang ibig sabihin ng waiver? Okay, so tapos na tayo sa kinds of fraud. So ano ngayon ang ibig sabihin ng waiver? Yan. So pag sinabing waiver, voluntary mong inaalis yung karapatan mo para mag-claim ng damages, parang ganun. Kumbaga, voluntary relinquishment or abandonment, whether express or implied, sa isang legal right or advantage. Okay? So, voluntary abandonment. Voluntary abandonment, whether express or implied, ng isang legal right. Okay? Diba, may right to claim damages ka. Eh, ang fraud ay isang grounds for damages. Tapos nagkasundo kayo na pag niloko kita, hindi ako liable sa damages. Hindi yun pwede. Waiver, waiver ang tawag doon kasi inalis mo yung karapatan. Pero sabi, void yun. Future fraud. Yan. So, pag may waiver sa future fraud, void yun. A future fraud. Void yan. Pero, what if past fraud ang pinag-uusapan natin? Past fraud. Pag past fraud, valid yan. Okay? Valid ang waiver. O, i-differentiate natin yung dalawa. Halimbawa, uh, nagkasundo kami ni A. Sabi ko, uh, A, bili ka nga sa akin ng harina. Okay? Yan. Sabi ni A, ah, sige, bili akong harina sa'yo. Tapos nagkasundo pa kami na kung sakaling dumating ang harina ay may halong sabon, powder, hindi ako liable sa damages. So nagkasundo kami, kung pumayag si A, o sige, hindi ka liable sa damages. Void yun. Kasi in the future ko pa lang i-commit yung fraud, hindi ko pa siya nagagawa. Okay? Nagkasundo pa lang kami during that time na pag may ginawa akong fraud in the future, hindi absuelto ako or hindi ako liable. So yung ganung kasunduan, void yun. Pero yung contract namin, valid. Kasi stipulation lang yung void. Okay? Yan. Pag dumating yung harina, may halong sabon, kahit na nagkasundo kami na hindi liable ako sa damages, liable pa rin ako sa damages kasi void nga yung stipulation na yon. Okay? Ayan. Pero ito namang past fraud, ano namang ibig sabihin nito? Wala kaming kasunduan na pag may ginawa akong fraud, absuelto ako. So walang ganong kasunduan. Halimbawa, nag-promise ako kay A na magde-deliver ako ng isang sako ng harina. Okay? Yun na. Tapos babayaran niya ako. Walang future fraud na ano, winaive or waiver. Tapos, magde-deliver na ako kay A, ang dumating, harinang may halong sabon. So, nagkaroon pa rin ako ng fraud. Ngayon, sabi ni A sa akin, dahil sa ginawa mo, kakasuhan kita. Okay? So, tinakot ako ni A. Sabi ko kay A, ah, baka naman pwedeng wag na, nakikiusap ako sa'yo. Sorry na, sorry na, babawi na lang ako sa'yo. So, pag, tu- pag pumayag si A, pinatawad niya ako, sige, okay lang, hindi na kita kakasuhan. Yun, winaive ko yung aking right for damages. Pero hindi future fraud yung nangyari. Nauna munang magkaroon ng fraud, tsaka ko winaive. Okay? So, waiver muna bago ang fraud, void kasi future. Fraud muna, tapos tsaka winaive, valid yan. Pinatawad ako ni A kasi may masama akong ginawa. So yun, valid yun. Kasi yung isa, nagsabi muna ako sa kanya na pag may ginawa akong masama sa kanya, patawarin niya ako. So void yun, no? Hindi yung papayagan ng batas. Kahit kasi ang tendency, masyado kang marupok nun, no? Na okay lang, sige, kahit gawan mo ako ng masama, okay lang sa akin lagi. No? So, para hindi naman kawawa kasi marupok ka lang, no? Void yun. Pwede ka pa rin mag-claim ng damages. So yun, dito nagtatapos yung ating Article eleven seventy-one. I hope uh, may bago ko sa inyong nabigay na learning. And uh, ulitin mo lang kung sakaling medyo nabilisan ka, no? And uh, mag-aral kayo mabuti, mag-ingat kayo palagi at laging tatandaan, ibang klase ka. Bye-bye!